Magandang umaga po sa lahat. Maraming salamat po sa pagdalo. Kahit sa gitna ng masungit na panahon, nandito po tayo para pakinggan ang aming mga pahayag. Balikan po natin yung mga nangyari nitong mga nagdaang araw simula noong Setyembre 21, kung saan umabot sa 100,000 mamamayan ang nagtungo sa Luneta para magprotesta. Mapayapang nagtipon para gunitain ang deklarasyon ng martial law at kondenahin ang malawakang korupsyon na nangyayari sa gobyerno ngayon. Sa pangalawang yugto ng kilos protestang ito, nagkaroon ng sumabog, no, yung galit ng mga nagpaprotesta at ilang mga mamamayan. At dito nakita natin yung naging tugon ng Estado, ng mga pulis. So sa pamamagitan ng marahas na dispersal, bagamat mapayapang nag-disperse na ang mga protesters. Nagkaroon ng illegal na pag-aresto at nagpatuloy ang detensyon sa loob ng mahabang panahon. Sa Mendiola at sa mga karatig na lugar, sinalubong ng pulis ang mga kabataan at ang mga mamamayan ng water cannon, tear gas at batuta. Kitang-kita sa mga video na sigurado ako nasaksihan nating lahat, lalong-lalo na sa social media, ang pangbubugbog, pagkaladkad at basta-bastang pagdampot sa mga mamamayan na nandoon sa lugar. Hindi lamang dun sa mga nagproprotesta, no, kundi pati dun sa mga dumadaan lang at nakatira, no, sa malapit na lugar. Sa aming mga panayam, meron nga doon, bumibili lang daw ng tubig, bigla lang hinabol ng pulis. At sa kanyang pagpumiglas, dahil wala naman siyang ginagawa, ay nahubaran siya, no, nawala ng dignidad sa proseso ng pag-aresto sa kanya. Umabot sa higit 216 ang inaresto. Ito ay batay dun sa tala na nakuha natin, no, sa Manila Police District Headquarters. Kabilang ang 91 na menor de edad. At as young as 9 years old, yung nakalagay doon sa kanilang tala. No? Marami sa kanila hindi naman kasali doon sa mismong kilos protesta. Marami sa kanila nagmamasid lang, nagvi-video ng mga nangyari sa paligid, o kaya ay napadaan, no, talaga. Ngunit nung hanapin sila ng kani-kanilang pamilya, nung nahuli na, tinanggihan silang bigyan ng impormasyon. Napakatagal nilang nagmakaawa sa iba't ibang mga presinto, sa MPD headquarters, sa UN, na sila ay na malaman nila yung estado ng kanilang mga kaanak. Pinagkaitan sa estasyon ng pulis, no, ng ang mga dinetena ng pagkain na sapat, tubig, maayos na palikuran, at serbisyong medikal. Mamaya ilalahad pa, no, kung ano pa yung iba't ibang forma ng pang-aabuso sa mga kabataan, mga menor de edad. May ulat pa na pinilit silang saktan ng isa't isa. Malinaw na nagpatuloy yung pagyurak sa kanilang dangal dahil nung sila ay inilagay na sa police tent sa Mendiola, nagpatuloy pa rin ang pambubugbog sa kanila.
Ngunit ano ang naging tugon? Imbes na panagutin, imbestigahan, no, yung mga abusado, ang nakikita natin yung pagtakip sa katotohanan, pambabaluktot, no, sa totoong nangyari. Nagkaroon ng whitewashing sa antas ng Department of Interior and Local Government kung saan si Secretary Jonvic Remulla mismo ang nag-deny na hindi raw sila gumamit ng tear gas, wala raw seryosong injured, pero sa totoo, mayroon pong namatay, biktima, no, ng stray bullet doon sa pinakawalan nila, no, yung mga mahabang armas na ginamit doon sa tapat ng Hotel Sogo. Mamaya din po ay ilalahad na isa nating kasama kung ano yung nangyari doon sa biktima. Meron din pong isa pang biktima ng pananaksak, no, na 15 taong gulang. Mariing tinanggi ni DILG Secretary, no, yung paggamit ng tear gas, kahit malinaw yung ebidensya, marami po tayong kasamahan sa media ang naglahad ng kanilang karanasan na sila mismo isa doon sa mga maraming kabataan, no, na humingi ng first aid dahil doon sa kanilang dinanas, no, na sakit sa tear gas. Meron pang banta, nakakasuhan daw, no, ng terorismo, inciting to terrorism. Kahit si Mayor Isko Moreno ng City of Manila ay nagbantang kasong sedition daw yung pwedeng i-kaso, no, dun sa mga nahuli. Pero ang mas malala dito, si Mayor Isko, meron siyang pahayag nung una, no, sabi niya sa mga magulang ng mga batang inaresto, dapat daw sila ay makipagtulungan, coordinate with the authorities. Kung hindi, eh sila mismo ang mananagot sa mga krimen. At merong pagsisisi sa kanila, no, sila daw yung may kasalanan kung bakit nangyari ito. Na para bang nahatulan na, no, ng guilt, no, yung mga hinuli. Ang naging resulta, mayroong dagdag na impormasyon dito mamaya, yung mga menor de edad ay sasailalim sa diversion program, which presumes guilt on their part. Kapansin-pansin din kung ano yung binibigyang halaga, no? Kabilang sa mga kasong isinampa yung damage to property, andyan yung malicious mischief, meron din tayong nabalitaang merong charges ng destructive arson, no? Mas mabilis yung pagpaparusa kapag mayroong nasirang ari-arian kaysa sa binugbog na bata. Ang kabuhayan at buhay ng mahirap, kayang-kayang baliwalain talaga ng Estado. Pero kapag seguridad ng mga armadong pulis, na sila namang armado o kaya ay may sapat na gear para protektahan yung kanilang sarili. Kapag nasangkot yung pribadong pag-aari, buong puwersa ng batas ang pinaiiral. So sa kabila ng malinaw na probisyon ng Article 125 ng Revised Penal Code, na nag-uutos na dapat palayain pag lumipas na ang 12, 18, or 36 hours na detensyon, depende sa kaso, marami pa rin nakakulong sa ngayon.
Batay sa pinakahuling development, ang nakalaya pa lang ay yung mga sumailalim sa inquest noong September 24, sapagkat dito malinaw na may finding ang inquest prosecutor na lampas-lampas na doon sa limitasyon na ibinibigay ng batas. So, ang katotohanan, mga mahihirap, mga bata ang pinarurusahan, samantalang ang tunay na krimen, ano ba yung punot dulo nito? Siyempre yung korupsyon, di ba? Yung talaga ikinagagalit ng mamamayan, ay ginawa ng Estado mismo. So ito, napakarami, sari-saring human rights violations ang aming na dokumento, illegal na pag-aresto, police brutality o karahasan, at pang-abuso sa kapangyarihan, yung impunity. So ang nakikita natin nung September 21 at nung mga sumunod na araw, hindi lang ito hiwa-hiwalay na insidente ng pandarahas, no? Ito ay bahagi ng mas malalim na estruktural na karahasan na matagal nang pinapasan ng mga mahihirap. Ang kahirapan, gutom, kawalan ng katiyakan sa trabaho, korupsyon, lahat po yan, anyo yan ng karahasan na araw-araw nilang dinaranas. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit sila yung pinakamadaling targetin, no, ng pulis, ng law enforcement, ng pamahalaan, yung mga basag na bintana, no, mga komosyon, agad binibigyan ng mabilis na at malupit na parusa. Ngunit yung mga mas malalang karahasan na dinaranas ng mamamayan, yung pagnanakaw sa kaban ng bayan, yung extrajudicial killings, no, na hanggang ngayon ay hindi pa rin napaparusahan, sistematikong panunupil na dinaranas ng mga mamamayan, patuloy na pinagwawalang bahala. So ito yung tinatawag nating double standard sa hustisya sa ating lipunan. Mabilis at marahas laban sa mahirap, ngunit mapagpatawad sa mga may kapangyarihan at mayayaman. So hangga't magpapatuloy po yung ganitong kaayusan, mananatiling hungkag yung pangako ng hustisya, kung kaya kami ay nananawagan ng pananagutan sa lahat ng may kinalaman. Hindi lang doon sa mismong nanakit, doon sa mga dinampot at inaresto, kung hindi doon sa nagtatakip, no, yung nagwa-whitewash, yung nagdudulot ng impunity para sa mga pang-aabuso. Maraming salamat po.